Ano ang mangyari kay Tanggol matapos ang lahat ng biyenko? Sino ba ang tunay na kakampi at sino ang traidor? Mula sa mga unang minuto ng episode six eighty-three ng F P J's Batang Quiapo, naging mas tensyonado ang atmosfera kaysa dati. Matalino ang pagkakahabi ng kwento upang dalhin ang mga manood sa isang mundo ng mga lihim at papana, kung saan ang mga sikreto na akala'y matagal nang nakabaon ay unti-unting lumilitaw. Hindi lamang ito simpleng kwento ng buhay ni Tanggol, kundi isang mas malawak na larawan ng lihim na pag-ikot ng kapangyarihan, pera at masalimuot na ugnayan ng iba't ibang paksyon. Nagsimula ang episode sa isang tila maliit na detalye, ngunit may bigat na implikasyon, isang palihim na usapan sa pagitan ng mga tauhan sa politika at negosyo. Doon, nakita ng mga manonood ang hubad na katotohanan. Ang mga proyektong pang-imprastruktura na inaangkat bilang para sa bayan ay isa lamang palamuti upang pagtakpan ang katiwalian at mga hatian ng salapi sa likod ng kurtina. Habang patuloy ang pag-usad ng eksena, lalong nakakatindig balahibo ang kapangyarihan ng pera sa pagdidikta ng bawat desisyon at kapalaran. Ang tampok na punto rito ay kung paano ilagay si Tanggol sa posisyon ng isang tagalabas na dahan-dahang hinihigop ng puyo ng kapangyarihan. Siya na dating simpleng binata mula sa kalsada, nagdaan sa maraming pasakit, ay ngayoy nasa bungad ng pintuan ng politika. Dito lumalakas ang tensyon, sabik at sabay na nag-aalala ang mga manonood kung anong landas ang pipiliin niya. Mananatili ba siyang malinis, tapat sa kanyang prinsipyo, o mahuhulog sa bitag ng kapangyarihan na kanyang dating kinasusuklaman? Naging mas matingkad pa ito dahil sa mahusay na pagbuo ng mga eksena. Bawat usapan, bawat sulyap, may nakatagong mensahe. Uh, may mga tauhan na waring sumusuporta kay Tanggol, ngunit sa likod ng ngiti ay ginagamit siya bilang bagong piyesa sa mas malaking larong pampulitika. Mayroon ding mga mukhang malamig at hindi mabasa na lalong nagpapalabo kung sino ang kaibigan at sino ang kalaban. Ang ganitong kalabuuan ang bumubuo ng atmosfera ng suspensya na nag-udyok sa manood na hindi pumikit ni sandali. Higit pa sa ugnayang pampulitika, sinisilip din ng episode ang lalim ng sikolohiya ng mga karakter. Si Tanggol ay hindi na ang dating batang kumikilos lang ayon sa silakbo. Siya ngayon ay mas mapag-isip, nagtatanong sa sarili tungkol sa landas na tinatahak. Sa kanyang mga monologo, wari bang kinukwestiyon niya ang sarili? Kung kayang gamitin ng kapangyarihan para ipagtanggol ang pamilya at Quiapo, sulit ba ang kapalit? Isang tanong na hindi lamang bumabagabag sa karakter, kundi pati na rin sa mga manood. Kasabay nito, lumulutang din ang papel ng mga karakter na dati nasa gilid ng kwento. Si Rockyboy, na kilala bilang isang panganib sa dilim, unti-unti nang ipinapakita ang sariling mga plano. Si Miguelito naman sa kanyang ambisyon at tusong galaw, patuloy na naglalatag ng mga bitag upang pilitin si Tanggol sa alanganin. Ang dalawang tauhang ito ay hindi lamang kaaway, kundi salamin ng pinakanakakatakot na pangamba ni Tanggol. Ang panganib na siya mismo ay maging katulad nila.
Sa bahaging ito ng mga lihim at katotohanan na nalantad, ipinapakita rin ang mas realistiko at sosyal na komentaryo. Ang manipulasyon ng mga negosyante at politiko sa pang-araw-araw na buhay ng karaniwang tao. Ang mga eksenang nagpapakita ng madidilim na usapan, hatian ng porsyento, at mga pekeng proyekto ay direktang sumasalamin sa mga problemang ramdam ng lipunan. Kaya't higit pa sa aliw, nagiging salamin ng realidad ang Batang Quiapo at tinatamaan ang damdamin at galit ng mga manonood. Ang tunay na nakakapit ng interes ay ang pagsasama ng tensyon sa politika at ang personal na paglalakbay ni Tanggol. Hindi lang ito basta laro ng kapangyarihan, kundi isang kuwento ng isang tao na naglalakad sa lubid. Sa isang banda, ang hangaring baguhin ang kapalaran at magdala ng katarungan sa Quiapo. Sa kabilang banda, ang tukso ng yaman at kapangyarihan. Ang banggaan ng dalawang puwersa ang siyang kaluluwa ng episode. Bagaman hindi pa ganap na nabubunyag ang lahat ng sikreto, malinaw na ang daraanan ni Tanggol ay magiging lubak-lubak, puno ng pagsubok. Bawat pasya, bawat hakbang ay maaring maging kapalarang walang balikan, hindi lamang para sa kanya kundi pati na rin sa kanyang mga kaibigan, pamilya at buong Quiapo. Ito ang yugto kung saan sinusubok ang tiwala, sinusukat ang pagkakaibigan, at unting lumilitaw ang katotohanan mula sa dilim. Ang atmosfera sa episode six hundred eighty-three ay lalong nagiging mabigat habang ang mga tunggalian sa pagitan ng mga karakter ay nagsisimulang sumabog. Kung sa unang fun ay nagsimula sa pagbubunyag ng mga lihim at pakana, sa ikalawang bahagi naman ay nasasaksihan ng mga manood ang paglipat mula sa dilim tungo sa mga lantad na pagharap kung saan wala nang pagtatakip sa mga plano, bagkus ay direktang banggaan. Sentro ng tunggalian na ito si Tanggol. Para siyang piyesa na hinihila ng iba't ibang puwersa, subalit nais niyang patunayan na hindi siya kabilang sa alinmang panig. Ito ang nagpapakaba dahil bawat pasya ni Tanggol ay may kapalit. Kung papanig siya sa sa isa, mawawala ang tiwala ng kabila. Kung mananatiling gitna, magiging puntirya siya ng parehong panig. Ang pagiging naipit sa gitna ang lalong nagdudulot ng awa at pag-aalala para sa kanya. Si Rockyboy ang isa sa mga nangingibabaw sa tensyong ito. Sa kanyang matigas, padalos-dalos ngunit tusong ugali, hindi siya nag-aatubiling magbigay ng presyon kay Tanggol. Naniniwala siyang sa pamamagitan ng lakas at mga lihim na koneksyon, madali niyang magagawang kakampi si Tanggol o pabagsakin kung kinakailangan. Ang bawat binitawang banta ni Rockyboy ay may halong pang-uuyam at hamon na nagdudulot ng matinding panganib na nararamdaman ng manood sa paligid ni Tanggol. Kasabay nito, hindi rin nagpapahuli si Miguelito. Gumamit siya ng ibang taktika. Sa halip na pananakot, pinili niyang gumamit ng matatamis na salita at mga pangakong kaakit-akit upang mahikayat si Tanggol. Ngunit ang mga matatamis na salita ay takip lamang para sa mas malalim na balak. Alam ni Miguelito na kung magiging kakampi niya si Tanggol, malaki ang magiging bentahe niya sa larong kapangyarihan, lalo na't hawak ni Tanggol ang matinding suporta ng mga taga-Quiapo.
Kapansin-pansin na ang tunggalian ay hindi lamang nananatili sa palitan ng salita, kundi umaabot hanggang sa aksyon. Sunod-sunod na mga eksenang habulan, pananambang at mga matitinding engkwentro ng mga tauhan mula sa dalawang panig ang nagdaragdag ng kaba at tensyon. Ang mga manonood ay parabang inilalagay sa gitna ng isang lihim na digmaan, kung saan ang maling hakbang ay maaring humantong sa kapahamakan. Ang kagandahan ng bahaging ito ay hindi ipinakita si Tanggol bilang isang di matutumba. Sa halip, palagian siyang inilalagay sa alanganin, napipilitang pumili at maghanap ng paraan upang ang makaligtas. Dahil dito, nagiging mas totoo at mas malapit sa puso ng manood ang kanyang karakter. Ramdam nila ang kanyang takot at pag-alinlangan, ngunit nakikita rin ang matatag na determinasyon sa kanyang mga mata at bawat kilos. Lahat ng mga tunggalian, pakana at ambisyon ay sumabog, itinutulak ang bawat karakter sa gilid ng buhay at kamatayan. Ito rin ang rurok nagbubukas ng kapalarang magbabago sa buong kwento. Mula sa mga unang minuto ng kasagsagan, naging nakapigil hininga ang atmosfera. Isang lihim na pagpupulong ng mga paksyon ang idinaos, kasama sina Rockyboy, Miguelito at ang mga taong nasa likod nila. Ang layunin ay pag-usapan ang hati-hati ng interes at paghahanap ng katahimikan, ngunit nauwi ito sa isang larangan ng digmaan ng salita at matagal ng kinikimkim na galit. Unang tumayo si Rockyboy, sabay hampas sa mesa at idineklara na hindi niya tatanggapin ang pagiging ginugutom sa kapangyarihan. Sa bawat salita, lumabas ang kanyang galit. Minamaliit si Miguelito na parabang isang taong umaasa lamang sa pangalan ng pamilya. Idiniin niya, kami ang nasa kalsada, nagbubuwis ng dugo at buhay. Siya! Nakaupo lang sa malamig na opisina at nag-uutos. Umalingawngaw ang pahayag na iyon na tila isang hatol hindi lang laban kay Miguelito kundi laban sa buong bulok na sistemang politikal. Siyempre, hindi nagpakumbaba si Miguelito. Tumindig siya at bumuwelta ng may kayabangan. Kung wala ako, wala kayong lugar dito. Ang pangalan ng Montenegro ang dahilan kung bakit hindi kayo dinudurog ng gobyerno. Ang pahayag na iyon ay naging mitsa, nagpasiklab sa buong silid na parang isang pulbura. Sa sandaling ito, naging sentro si Tanggol. Tahimik siya nakikinig, ang mga mata ay nagpapakita ng tensyon at lampan loob. Kapwa siya tinititigan nina Rockyboy at Miguelito sapilitang pinipili kung saan papanig. Hindi lang ito basta desisyong politikal, kundi pa siyang huhubog sa kanyang kinabukasan, kung saan maaari siyang maging pinuno o maging target ng habulin. Lumakas pa ang tensyon nang magsimula ng gumalaw ang mga tauhan ng dalawang panig. Bumagsak ang mga upuan, sumiklab ang mga suntukan, at umalingawngaw ang mga sigawan, ginawang isang tunay na labanan ang lihim na pagpupulong.
Sa gitna ng kaguluhan, napilitang makialam si Tanggol. Ayaw niya ng karahasan, ngunit hindi rin siya makapanood lang ng pagdanak ng dugo. Ang kanyang imahe habang nakatayo sa gitna ng dalawang kampo, sabay sigaw ng enough, ay naging sandaling tumatak sa mga manonood. Ngunit ang kanyang paglang ay hindi tuluyang nakapigil sa sigalot, pansamantalang pinigilan lamang nito ang isang agarang trahedya. Ang mas nakakatakot ay ang mga matang nagliliyab sa galit, mga pangakong paghihiganti, at mga bagong estratehiyang isinilang mula sa banggaan. Umalis si Rockyboy na pulang-pula ang mga mata sa galit, habang si Miguelito naman ay ngumisi ng malamig, wari may bagong planong nabuo. Ang rurok ng ikatlong bahagi ay nasa eksena kung saan mag-isang lumabas si Tanggol mula sa magulong silid, nakatingala sa kalangitan ng Quiapo. Sa ilalim ng dilaw na ilaw ng lungsod, makikita ang kanyang pagod na mukha, ngunit may kumikislap na bagong determinasyon. Ang pasyang hindi siya magiging piyesa ng kahit sino. Ang linyang iniisip niya, kung patibong ang daang ito, ako ang sisira nito, ay nagsilbing deklarasyong malakas, nagbubukas ng kakaibang landas para kay Tanggol. Nagtapos ang kasagsagan sa nakakapigil hiningang paghihintay. Si Rockyboy at Miguelito ay tuluyan ng nagkasira, hindi na sapilitang kakampi, kundi dalawang mabangis na tigre sa isang laban hanggang kamatayan. Si Tanggol naman ay nasa gitna ng bagyo kung saan lahat ng mata at pakana ay nakatuon sa kanya. Iniwan ng episode ang isang malaking tanong para sa mga manood. Mahahanap ba ni Tanggol ang kanyang kaligtasan o malulunod siya sa mabagsik na ikot ng kapangyarihan? Ang tagumpay ng ikatlong bahagi ay nasa mahusay na pagsasanib ng nakakapigil hiningang aksyon, malalim na sikolohiya ng karakter, at mga mensaheng panlipunang tumatagos sa realidad. Hindi lamang ito simpleng kwento ng agawan sa kapangyarihan, kundi isang salamin ng mga tunggaliang umiiral sa tunay na buhay. Sa pagitan ng kapangyarihang politikal at kapangyarihang kalsada, sa pagitan ng kayabangan at masakit na realidad, sa pagitan ng ambisyon at paniniwala. Ang episode sixteen eighty-three ng F P J's Batang Quiapo ay tunay na karapat-dapat tawaging isa sa mga pinakamataas na kasagsagan at pinakamatinding episode kailanman. Inihatid ng palabas ang mga manonood sa isang paglalakbay na puno ng kaguluhan, mula sa mga lihim na nabunyag, madidilim na pakana sa politika at ekonomiya, hanggang sa mga nakakapigil hiningang sagupaan nina Rockyboy at Miguelito. Higit sa lahat, si Tanggol ang naging sentro ng lahat ng pakana na pilitang harapin ang pagpipilian ng buhay at kamatayan, panatilihin ang kanyang prinsipyo o tanggapin na maging bahagi ng bulok na makinarya ng kapangyarihan. Ang pinakatampok na episode ay ang perpektong balanse sa pagitan ng tensyon sa aksyon at lalim ng sikolohiya ng mga karakter. Hindi lamang ito puno ng mga matitinding eksena ng pagtatalo at labanan, kundi pati mga sandaling tahimik kung saan nasilayan ng mga manood ang sakit, ang paglalaban ng damdamin, at ang mga pangarap ng bawat karakter.
Sa matalas na iscript, makatotohanang mga linya at matitinding pagganap ng buong cast, ang episode six eighty-three ay hindi lang nakapagbigay kasiyahan sa mga manood, kundi naghasik din ng mga binhi para sa mga susunod na matitinding kaganapan. Isang episodyong rurok na nagbubukas ng bagong kabanata ng unos para sa kapalaran ni Tanggol at ng buong Quiapo.